Pasaan ka?
Ha, dito lang. Panguha ko ng isang balita, maraming bangus doon, doon sa palisdaan eh.
Oh, meron daw. Meron nga dyan, meron.
Oo nga eh. Ito, pakita ko lang yung aking bagong biling ano. Kasi pumunta ako ng bayan kanina. Bumili ako ng yung bagong ano natin, no.
Ayan yung biwas.
Biwas. So, ito yung bagong biwas ngayon.
Oh.
Ito, oh.
Laki. Oh, laki.
Malaki din ang huli nito. Sigurado to. Tapos ang pain nito, ito lang, oh, mangga lang pain nito.
Ah, mangga.
Hindi totoo yan.
Oo, oo. Diba? Ah. Ito lang pain nito, oh.
Malaking bangus ang huliin yan.
Huh. Ano lang sa mga bangus niya malalaki dyan. Kala nila. Matagal na daw nila puntahan yung ilog dyan eh.
Ah, malalim.
Puntahan natin. Malalim ba yan?
Malalim yan.
Sige, sige, sige.
Malalim.
Diyan ka lang ha, para ano.
Binubola ka lang niyan.
Oo, sige.
Hindi ako may mamimiwas muna talaga. Wala pang ulam sa bahay eh.
Ah, wala, wala pang ulam.
Oo.
Sige.
Oh no!
Ayun na guys. Oh. Siya ay mangingisda sa ilog guys. Oh.
Dito, baka mayroon dito.
Ayan guys, oh. Malaking bangus daw yan guys. Huli niya, malaking pain.
Namburay pa guys. Uh, tatakas na yung bangus mamaya.
Hmm. Ay, nagsabid. Ayan na guys.
Two hours later.
Guys, ang kanyang talunton. Kung sa Tagalog, talunton. Yan. Pamingwit sa Bisaya. O, yan guys.
Wala eh, madalang yata dito eh.
One thousand minutes later.
Ah, wala, wala. Wala ba? Wala. O, lipat, lipat. Okay.
Three hours later.
Ah, meron na.
Baka eh. Baka mamaya mahuli ko. Kumakagat na eh.
Ayan guys, oh. Gumagalaw na ang kanyang pamingwit.
A few moments later.
Ano, meron na yan?
Meron na siguro to. Nagalaw na eh.
Ba, malaki yan.
Okay. Hindi ito. Maya, tatalsikin ko ha.
Oh.
Ah, tira.
Ay na!
Ito na oh.
Oh.
Guys.
Ah, sus, laki.
Ayos guys, bigas ang huli.
At saka ano?
May pandidi yung bata eh.
Ah, pang-ayuda pala yan.
Ayuda.
Pang-ayuda.
Bigas ang huli.
Ah, ayuda pala.
Kinain yung mangga ko eh.
Oh.
Baba na tayo tubig, malalim pa naman to. Maya. Malalim eh. Oh, tara. Dito na ako.
Ah, malalim nga.
Oh. Ha?
Oh.
Oh, bigyan natin semento. Okay na. Bigyan mo. Yan. Lalim guys, oh. Kailangan na ko.
<laughs> Malalim pala yun.
Maraming salamat guys sa pagpanood guys.
<laughs>
Maraming salamat sa pagpanood guys. Huli natin bigas guys eh.
Uh, pang-ayuda.
Guys. Thank you guys.
Uh.